Inilarawan ng isang Australian national ang pagkakaiba ng pagdiriwang ng mga Pilipino sa Araw ng mga Santo at Araw ng mga Patay sa kanilang bansa. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team, sinabi ni Kim Dressner na ang pag-obserba ay magulo, ngunit hindi ito masamang obserbasyon dahil positibo niya itong inilarawan. Dagdag pa niya na iba rin ang compassion ng mga Pilipino sa pag-alala ng kanilang mga mahal sa buhay na namatay na kung saan una nitong nasaksihan. Nagulat din si Kim sa mga paghahandang ginawa ng mga kamag-anak ng namatay dahil sa kanilang lugar, hindi ingrande ang mga pagkain, ngunit dito sa Pilipinas, tila may fiesta.
It's chaos, but um, you're very passionate, I must say. You're very, you're very uh, um, I'm trying to work the word to use that you'll understand, but um, you're very, very good with your culture, which obviously back home we don't do things like this. We, uh, it might be, you know, a birthday, you might go see someone, but otherwise over time you forget them and you don't go see them again. We're here, you're very passionate.
Sa kabilang banda, generally peaceful naman ang unang araw ng Nobyembre. Ito ang isiniwalat ni Cebu City Police Office Director Enrico Figueroa na ang obserbasyon ng Kalagkalag dalawang libo dalawampu't lima ay pangkalahatang mapayapa simula nang i-deploy ang mga opisyal ng kapulisan ilang araw ang nakalipas. Ito ay matapos walang naitala na anumang insidente na may kaugnay sa obserbasyon, kaya nakumpirmang maayos ang unang araw ng obserbasyon. Ngayong Nobyembre dos naman, araw ng mga patay, ay mas inaasahan pa na dadagsa ang bilang ng mga pupunta sa mga cemetery, kaya mas lalong hinigpitan pa ng seguridad ang kanilang pagbabantay. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!